Ayan, dumating ngayon yung ano ko, order ko na mga soft drinks. Buti meron. Kasi minsan wala eh. Tsaka mismo, umorder na rin ako sa kanila ng Coke mismo. Ayan, kasi kaysa sa palengke pa ako.
Ah, basag.
<laughs> Nabasag, bahala sila. Ayan. Ayan, ito yung order ko na mga soft drinks. 2, 6. Ayan. Ito. Dalawang Royal. Ay, tingnan mo, binibigyan lang ako ng ano, ng madumi na naman ang case. Sabi ko kayo, ang dumi na naman ang case nyo, ha. Pamaya, hindi nyo naman kukunin pag madumi. Pero binibigyan nila sa akin, madumi, oh. Ayan, ayan, ang dumi.
Ito lang mabigay? Konti lang?
Ayan.
Ay.
Isang Royal, isang, ayan, isang Coke, isang Sprite, eh, pinaghati. Tsaka dalawang Mountain Dew maliit. Ang dudumi ng case nila. Ang dudumi talaga. Ayan. Bali limang maliit. Kasi wala na ako, ubos na dyan. Meron na lang root beer. Ayan. Tsaka ito yung mismo. Ayan, ang dumi talaga ng case nila. Hindi ko yan lilinisin. Hindi ko talaga yan lilinisin, oh. Dumi talaga. Ayan. Hindi ko talaga yan lilinisin, no? O, di ba natandaan nyo nakaraan, bago mag December, yung nagkakaano sa Coke, nagkakahirapan. Hindi nila kinukuha pag madumi yung case ko. Ayan, ngayon, hindi ko yan huhugasan. O, tingnan nyo yung dumi, oh. Hindi ko talaga yan, ibabalik ko yan sa kanila na nakaganyan yan. Ayan. Ang dumi. Ang dumi ng case nila. Ang dumi. O, ngayon ay February 6. Ayan, binidyohan ko yan. Pagka ano, ipakikita ko yan sa kanila. Sobrang dumi. Pero sinabi ko na kanina doon sa tao. Kaya lang bago yung tao na nag-deliver eh. Bagong tao yung nag-deliver. Kaya, ayan, may root beer. Root beer na lang natira ko dito. Kaya, inaano ko. Ayan, madumi yung mga ano nila, mga case nila. Kaya talagang, ay, pero hindi ko talaga yan linisin kasi na ano ko sa kanila dati eh. Sabi nila, ate, yung case mo, ganun-ganon, madumi daw, hindi kinukuha ng Coke, nang nagdi-deliver, ganon. Eh ngayon, tingnan yung dudumi ng mga dinala nila dito sa akin. Kaya, bahala sila yan. <laughs> Bahala sila yan ng ano.
Dumi ng ano nila. Ayan ang ano ko, buti na lang. Kasi, kahit pa paano mga kasari, mabilis sa akin yung mga maliliit na yan eh. Yung mga maliliit na soft drinks na yan. Ang benta ko 11 pesos lahat. Lahat ng debote ko 11 pesos. Ayan, magkano sa inyo? <laughs> Magkano sa inyong ganyan? Ayan, kaya, syempre kahit pa paano, mabili. Hindi lang ako nagkakaroon ngayon ng ano, Pepsi Blue eh. Pero, nung nakaraan kasi order ako, wala eh. Wala daw. Kaya hindi na ako order. Pepsi Blue. Tsaka Sarsi, no? Kaya lang, baka Sarsi, inumin. Kasi masarap yung Sarsi eh. Hindi ako mo-order. Ayan, diet pa naman tayo ngayon sa soft drinks, di ba mga kasari? <laughs> Ayan, ayan lang yung update ko sa inyo ngayong hapon. Ayan.